Yan, magandang hapon mga kapalbron. Ah, luto tayo. Ah, tinulang manok mga kapalbron ito. Itong ating tinulang manok na native na manok. Ang ating ating tinulahin mga kapalbron. Ito ng ating ingredients. Nagagayat pa rin tayo ng kapaya. Yan mga kapalbron. Yan. Kaluto tayo ng tinulang manok Marinduque mga kapalbron. Yan. Yan, ito na. Yan, ito na mga kapalbron. Lagyan natin ng bawang. Agisahin muna natin yan mga kapalbron yan. Gisahin muna natin. Tapos ilagay na rin natin ng sibuyas. Ayan, mga kapalbron. Gisahin natin muna siya mga kapalbron para maganda man ito mga kapalbron, yung nagmamantika-mantika ang ating manok. Yan, mga kapalbron. Ilagay na rin natin ang native nating manok mga kapalbron to. Yung ating uh, kinami kahapon. Ngayon lang natin lutuin. Yan. Hayaan natin mga kapalbron na nagmamantika siya. Yan. Saka natin ilagay ang ibang ingredients mga kapalbron. Yan mga kapalbron. Ilagay na natin ang native na manok. O yan. O yan mga kapalbron, nagmamantika-mantika na siya. Ilagay natin yung tanlad mga kapalbron. Yan. Tapos ilagay na rin natin itong kapaya. Ito po isang sikreto sa pagpalambot ng manok mga kapalbron. Yan. So, itry nyo po sa inyong bahay mga kapalbron. Isa, isa pong sa sekreto pampalambot ng karing manok mga kapalbron. Yan. Native na manok mga kapalbron. Yan, nilagyan na rin natin tubig mga kapalbron. Nilagyan na rin natin ng paminta. Yan, nilagyan din natin siya ng toyo mga kapalbron. Ang luto pong Marinduque ay nilagyan ng toyo sa pagtinola mga kapalbron. Yan. O yan mga kapalbron, ito na, luto na ang ating native na manok. Ayan mga kapalbron. Yan, magandang gabi po mga kapalbron. Ito na, luto na ang ating native na manok mga kapalbron. Yan, ito na. Yan mga kapalbron, ang ating native na manok. Ayan. Yan mga kapalbron, ito na ang ating finished product na uh, native na manok, tinola. Ayan, Luto ni Lebron mga kapalbron. Ayan, magandang gabi po. Ulam natin ngayong gabi, hapunan mga kapalbron, native na manok.